Noong ika twenty-five ng Mayo, twenty-five, ang Dagat Caribbean ay mapanlinlang na kalmado. Ang mapayapang alon nito ay nakatakip sa isang namumuong bagyo sa ilalim ng matahimik na ibabaw. Isang malabong sasakyang dagat, walang bandila, walang signal ng A I S ang naanod sa mga crosshair ng U S Navy. Hindi ito ordinaryong bangka. Isa itong multo sa isang smuggling hotspot kung saan ang mga cartel ay nag-funnel ng halos ten percent ng cocaine sa mundo na nagkakahalaga ng thirteen point five milyon. Mula sa tahimik ngunit mapanlinlang na rehiyong ito, isang maigting na operation ang naganap. Ang oras ay maikli at ang paglaban sa pandaigdigang krimen ay nagsimula pa lamang. Noong ika twenty-five ng Mayo, twenty-five, ang Dagat Caribbean ay kumalma at tahimik sa ilalim ng sasakyang panghimpapawid ng U S Navy P eight Poseidon Patrol. Lumilipad sa five hundred talampakan, ang advanced na eroplanong ito ay lumipad sa abot-tanaw gamit ang mga radar at thermal sensor na naghahanap ng mga palatandaan ng problema. Sa ibaba, ang U S S Gravely, isang malakas na guided missile destroyer, ay tumawid sa mga alon. Ang mga sistema nito ay nakalock sa parehong misyon. Ang kanilang target ay isang mabagal na sasakyang pandagat sa isang rehiyon na kilala bilang funnel, isang makitid na koridor na kilalang kilala sa pagpupuslit ng droga. Hindi ito nakagawiang patrol. Ito ay isang kalkuladong pagsisikap na ihinto ang mga illegal na narcotics bago sila makarating sa mga baybayin ng Amerika. Unang nakita ng P eight Poseidon ang sasakyang pandagat na umaanod ng walang bandila o isang automated signal ng pagkakakilanlan, na karaniwang tinatawag na A I S. Ang bawat lehitimong barko ay gumagamit ng A I S upang ibahagi ang pagkakakilanlan, location, at direction nito na tinitiyak ang ligtas na paglalakbay sa abalang tubig. Kapag tumahimik ang isang sisidlan, nagpapadala ito ng malinaw na mensahe. May itinatago. Sa Caribbean, kung saan inililipat ng mga cartel ang cocaine, fentanyl at marijuana patungo sa Hilagang Amerika, ang katahimikang ito ay isang nakasisilaw na babala. Alam na alam ito ng mga tauhan ng Poseidon at tumpak na nakumpirma ng kanilang kagamitan ang kakaibang pag-uugali ng barko. Kasabay nito, sinusubaybayan ng U S S Gravely ang barko mula sa ibabaw. Ang destroyer na ito, bahagi ng klase ng Arleigh Burke, ay may dalang Aegis Combat System, isang teknolohiyang ginawa para sa pagtatanggol ng missile ngunit parehong epektibo sa panonood ng mga barko sa malalayong distansya. Sa pagtutulungan, si Poseidon at Gravely ay bumuo ng isang mahigpit na lambat ng pagsubaybay. Ang sasakyang panghimpapawid ay nagbigay ng isang bird's eye view, habang ang destroyer ay nag-aalok ng isang matatag na tingin mula sa dagat. Ang pagtutulungan ng magkakasamang ito ay nagbigay sa Navy ng kumpletong pag-unawa sa kanilang kinakaharap. Ang misyon na ito ay bahagi ng isang mas malaking plano na pinangunahan ng U S Northern Command, o NORTHCOM. Kilala bilang Forward Interdiction, ang diskarte ay naglalayong mahuli ang mga pagpapadala ng gamot na malayo sa mga hangganan ng U S. Sa pamamagitan ng pagkilos sa internasyonal na katubigan, maagang ginagambala ng Navy ang mga network ng trafficking na nagiiwan sa mga smuggler ng maliit na puwang upang maniobra. Ang funnel ay isang critical na lugar para sa gawaing ito.
Pinipisil nito ang mga ruta ng droga sa isang maliit na espasyo na ginagawang mas madali para sa mga puwersa na mag-monitor at kumilos. Sa araw na ito, nagbunga ang pagtutok na iyon. Ang mga aksyon ng barko ay naging mas komplikado upang ipaliwanag habang nagpadala si Poseidon ng mga update sa Gravely. Binalewala nito ang bawat pagtatangka na makipag-ugnayan. Walang sumasagot sa radyo, walang kumikislap na ilaw, at nanatiling steady ang bilis nito. Hindi ito ang pag-uugali ng isang nawawalang mangingisda o isang nasirang mangangalakal. Iyon ay tumugma sa isang pattern na nakita dati cartel ships na nagpapanggap bilang ordinaryong mga bangka na dumaan ng hindi napapansin. Ang katahimikang ito ay isang matapang na paglipat sa isang rehiyon sa ilalim ng mahigpit na pagbabantay at nakuha nito ang atensyon ng Navy. Sa loob ng control room ng Gravely, pinagsama-sama ng mga opisyal ang mga pahiwatig. Ang barko ay walang mga papeles sa pagpaparehistro, walang record ng kamakailang mga pagbisita sa daungan, at ang landas nito ay walang kahulugan para sa pangingisda o kalakalan. Hindi rin ito nagpakita ng mga senyales ng kaguluhan na inaalis ang anumang inosenteng paliwanag para sa mabagal nitong pag-anod. Ito ay isang sadyang pagtatangka na manatiling hindi nakikita, isang taktika na kadalasang ginagamit ng mga runner ng droga na umaasang maiwasan ang pagtuklas. Dumarami ang ebidensya at sapat na ang nakita ng Navy. Lumabas ang tawag para kumilos. Sakay ng Gravely, kumilos ang Law Enforcement Detachment four oh one o L E D four oh one ng Coast Guard. Ang dalubhasang team na ito, na sinanay mula noong Marso twenty twenty-five sa destroyer, ay marunong sumakay sa mga barko, maghanap sa kanila, at humawak ng panganib sa dagat. Diretso ngunit seryoso ang kanilang trabaho. Pumunta sa barko, umakyat, tingnan ito, at kontrolin kung kinakailangan. Nakahanda na sila habang nasa itaas pa rin ang Poseidon at ginagabayan sila ng radar ng Gravely. Inilunsad ang L E D four oh one sa maliliit at mabilis na bangka na tinatawag na Rigid Hull Inflatable Boats, o R H I Bs. Ang mga vapor na ito ay ginawa para sa bilis at liksi, perpekto para sa paghabol ng target sa bukas na tubig. Habang tumatakbo sila sa mga alon, pinakain sila ng Gravely ng mga live na update sa posisyon ng barko at sa dagat sa paligid nito. Hindi nagtangkang tumakbo ang suspek na barko. Nakaupo ito, walang gulat o pagtataka ang mga tauhan nito. Kakaiba ang katahimikang ito. Karamihan sa mga tapat na mandaragat ay tumutugon ng may kalituhan o pag-aalala kapag lumalapit ang mga bangkang militar. Ang lalaking ito ay hindi. Nang makarating ang koponan sa barko, sumigaw sila ng malinaw na utos. Sumunod ang mga tripulante ng walang laban, kakaunti ang pagsasalita at nananatili sa maiikling sagot. Ang totoong kwento ay nasa ibaba ng kubyerta. Ang cargo hold ay selyado ng mahigpit gamit ang plastic at heavy tape, isang panlilinlang na ginagamit ng mga smuggler ng droga upang protektahan ang kanilang mga kalakal mula sa tubig at mga mata. Ang mga barko sa labas ay mukhang luma at suot tulad ng isang bangkang pangisda, ngunit ang mga detalye ay off. Walang malansang amoy na nananatili, walang mga lambat o kawit na nakapalibot, at ang katawan ng barko ay hindi nagpakita ng mga palatandaan ng mahirap na paggamit.
Ito ay isang pekeng, ginawa upang lokohin ang sinumang nanonood. Sinimulan ng mga pinunong opisyal ang kanilang paghahanap, nire-record ang lahat sa mga body camera. Nanatili ang panahon, nanatiling patag ang dagat, at hindi nagtagal ay nagsimulang magpakita ang katotohanan. Nakatago sa ilalim ng mga selyadong layer ay isang compartment na nakaimpake at handa. Ang mga nilalaman nito ay maingat na nakatago, ang tahimik na pagtitiwala ng mga tripulante, ang huwad na harapan ng barko, at ang nakakulong na hold ay lahat ay tumuturo sa isang bagay. Ito ay isang smuggling run na nahuli sa akto. Nagbunga ang maingat na relo ng Navy. Ang nagsimula bilang isang blip sa isang screen ng radar ay isa na ngayong isang makabuluhang paghahanap, isa na maaring yumanig sa paglaban sa mga pandaigdigang network ng droga. Ang operasyon ay lumipat mula sa pagsubaybay patungo sa aksyon na nagpapatunay na ang mga puwersa ng U S ay nangunguna sa patuloy na labanang ito sa dagat. Kaya, paano nahuli ang mga cartel na ito sa araw na iyon? Matapos matuklasan ng U S Navy sa Caribbean Sea ang malaking paghatak ng mga ilegal na droga sakay ng isang kahina-hinalang sasakyang dagat, isang sorpresang interdiction operation na nagtatarget sa mga trafficker ay mabilis na isinagawa. Habang mas malalim ang paghahanap ng boarding team, nakita nila ang isang nakatagong compartment na natatakpan ng canvas at plastic. Sa loob ay may nineteen na bundle. Bawat isa ay maingat na nakabalot sa sako, tinatakan ng tape, at pinoprotektahan ng hindi tinatagusan ng tubig na plastic. Ang mga paketeng ito ay tumitimbang ng kabuuang eight hundred sixty pounds, three hundred ninety kilo, at naglalaman ng cocaine na nagkakahalaga ng humigit kumulang thirteen point five milyong dolyar. Ang detalyadong packaging ay nagpakita ng gawain ng isang bihasang network ng trafficking na binuo upang ilipat ang mga narcotics sa malalayong distansya ng walang pinsala. Ang kalagayan ng mga bundle ay kahanga-hanga. Walang nagpakita ng mga senyales ng pagkasira o pagkasira ng tubig na nagpapatunay sa pangangalagang ginawa upang panatilihing buo ang mga gamot sa panahon ng paglalakbay. Ang antas ng paghahandang ito ay nangangailangan ng mga advanced na tool at isang maayos na setup, higit pa sa kung ano ang maaring pamahalaan ng mga maliliit na smuggler. Ang mga tripulante ay hindi lamang nagdadala ng mga illegal na kalakal. Sila ay bahagi ng isang mas malaking sistema na idinisenyo para sa lihim at kita. Ang isang mas malapit na pagtingin ay nagpakita ng isang berdeng simbolo ng S sa packaging. Kadalasang ginagamit ng mga kartel ang mga palatandaang ito upang ipakita kung sino ang nagmamay-ari ng mga gamot, kung saan sila nanggaling, o kung saan sila patungo. Ang markang ito ay nagbigay sa mga investigador ng mahalagang pahiwatig tungkol sa kriminal na grupo sa likod ng kargamento. Sa pamamagitan ng pag-aral ng mga naturang simbolo, masusubaybayan ng mga eksperto ang mga aktibidad ng kartel at magplano ng mga aksyon sa hinaharap laban sa kanila. Ang paghahanap ay naging isang mahalagang hakbang para sa pag-unawa sa kalakalan ng droga.
Ang laki ng pagtuklas na ito ay lumabas. Ayon sa U S N A News, ang mga operasyong tulad nito ay nakakuha ng sampu-sampung toneladang cocaine noong twenty twenty-four lamang. Ipinapakita nito kung gaano kalaki ang problema sa trafficking ng droga sa Caribbean, isang makabuluhang ruta para sa paglipat ng narcotics mula sa South America patungo sa North America. Ang bawat matagumpay na paghinto, tulad nito, ay tinatamaan ng husto ang mga kartel sa pamamagitan ng pag-alis ng kanilang pera at pag-abala sa kanilang mga plano. Sa nakitang droga, nalipat ang atensyon sa tatlong tripulante. Lahat ng mga lalaki sa kanilang maaga hanggang kalagitnaan ng thirties. Hindi na sila nanlaban at mabilis na nakaposas bago inilipat sa holding area sa U S S Gravely. Ang kanilang kawalan ng pagtutol ay hindi karaniwan. Karamihan sa mga inosenteng mandaragat ay malito o matatakot kapag sumakay ng militar. Ngunit ang mga lalaking ito ay nanatiling kalmado. Iminungkahi nito na alam nila kung ano ang nangyayari at handa na sila para dito. Ang sisidlan mismo ay naging bahagi ng kaso. Matapos ang kumpletong paghahanap ay walang nakitang armas o karagdagang droga, kinuha ito para sa karagdagang pag-aaral. Ipininta tulad ng isang bangkang pangisda, ito ay nagpakita ng kaunting senyales ng tunay na paggamit na nagpapakita ng panlilinlang ng kartel upang maiwasan ang hinala. Maaaring masira ang barko o itago bilang ebidensya depende sa desisyon ng korte. Ang bawat detalye tungkol dito ay idinagdag sa kwento ng operasyong ito. Mahigpit ang proseso ng ebidensya. Lahat ng nineteen na piyansa ay tinimbang, nilagyan ng label, at nakuhanan ng litrato na may malinaw na mga record. Gumamit ng mga guwantes ang mga opisyal upang panatilihing malinis ang lahat. At kinukunan ng video ang bawat hakbang ng mga kamera na suot-suot sa katawan. Ang pangangalaga na ito ay mahalaga para sa mga federal na korte ng U S kung saan kahit na ang maliliit na pagkakamali ay maaaring makasira ng isang kaso. Tiniyak ng masinsinang gawain ng Navy na mananatili ang ebidensya sa mga legal na paglilitis. Sumunod, ang mga suspek at droga ay inihanda para ilipat sa Puerto Rico, ang pinakamalapit na U S na humawak ng mga naturang kaso. Ang Drug Enforcement Administration, D E A, at U S Coast Guard ay tinawag na pumalit mula sa Navy. Ang mga secure na communication at mahigpit na mga patakaran ay nagpapanatili ng maayos sa pag-abot, na tinitiyak na walang mga break sa responsibilidad. Nahaharap ngayon ang mga suspect sa mabibigat na kaso sa ilalim ng mga batas sa droga ng U S na maaaring mangahulugan ng maraming taon sa bilangguan. Ang pagdyego na ito ay bahagi ng isang mas malaking pagsisikap na tinatawag na Campaign Martillo, isang multinational na plano upang ihinto ang mga droga bago sila makarating sa Estados Unidos. Nagsimula noong twenty twelve, pinamumunuan ito ng Joint Interagency Task Force South, J I T F South, at kinabibilangan ng mahigit twelve bansa, gaya ng Canada, Colombia, at United Kingdom. Ang kampanya ay nagta-target ng mga ruta ng droga sa Caribbean at Silangang Pasipiko na nagsisikap na sirain ang mga network ng trafficking.
Malakas ang resulta ng Campaign Martillo. Mula twenty twelve hanggang twenty sixteen, umabot ng six hundred ninety-three tonelada ng cocaine at twenty-five million ang cash mula sa mga kamay ng cartel, ayon sa Global Security Org. Ipinapakita ng mga numerong ito kung gaano kalaki ang pinsala nito sa mga grupong kriminal. Ang bawat pag-agaw ay pinipilit silang magpalit ng mga plano, mawalan ng pera, at harapin ang mga bagong panganib na ginagawang mas mahirap para sa kanila na gumana. Ang operasyong ito ay nagtatayo rin ng mas matibay na ugnayan sa pagitan ng mga bansa. Ang U S ay nagbabahagi ng impormasyon at mga mapagkukunan sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa mga kaalyado upang labanan ang krimen. Ang pagtutulungan ng magkakasamang ito ay higit pa sa droga. Nakakatulong din ito sa iba pang mga hamon sa seguridad. Ipinakita ng misyon ng U S S Gravely kung gaano kahusay gumagana ang partnership na ito, kung saan maraming grupo ang nagsanib puwersa para sa isang layunin. Gumamit ang Navy ng mga high-tech na tool tulad ng radar mula sa P eight Poseidon at ng Aegis system sa Gravely upang makita ang barko. Mula sa paglulunsad ng kanilang bangka hanggang sa paghawak ng ebidensya, ipinakita ng mga kasanayan ng boarding team ang kanilang pagsasanay sa pagkilos. Ang bawat hakbang ay naitala upang patunayan na ang operasyon ay ginawa ng tama, na pinoprotektahan ito mula sa mga legal na hamon. Para sa mga tauhan ng Gravely, ito ay isa pang araw sa isang tagong labanan. Sa pamamagitan ng pag-alis ng eight hundred sixty pounds ng cocaine sa tubig, pinigilan nila ito sa pag-abot sa mga lansangan, pagliligtas ng mga buhay at pagputol ng mga pondo ng kartel. Ang kanilang trabaho ay hindi madalas na gumagawa ng balita, ngunit ito ay nagpapatuloy na nagpoprotekta sa mga komunidad at nagpapahina sa mga grupo ng krimen ng paisa-isa. Ang labanan laban sa drug trafficking ay patuloy na magbabago. Gumagamit na ang mga kartel ng mga bagong trick tulad ng mga bangka sa ilalim ng dagat at mga lihim na mensahe upang maiwasang mahuli. Ang U S at ang mga kasosyo nito ay dapat na patuloy na umunlad gamit ang mga tool tulad ng artificial intelligence, drone, at mas matibay na batas upang manatiling nangunguna. Gayunpaman, ang teknolohiya lamang ay hindi mananalo. Ang pag-ayos ng mga problema tulad ng kahirapan at katiwalian sa mga lugar kung saan nagsisimula ang droga ay magiging susi sa tunay na pag-unlad. Susuriin ng mga eksperto sa militar at pagpapatupad ng batas ang misyon na ito para sa tagumpay nito. Ipinakita nito kung paano ang pagpaplano, pagtutulungan ng magkakasama, at legal na pangangalaga ay maaring gumawa ng isang paghahabol sa dagat sa isang solidong kaso sa korte. Tiniyak ng pagtutok ng crew na ito ay isang mabilis na panalo at isang pangmatagalang hit sa cartel. Sa huli, ang paghahanap ng cocaine, pag-aresto sa mga suspect, at pagkuha ng barko ay higit pa sa isang pangyayari. Bahagi sila ng pangmatagalang pagtulak upang panatilihing ligtas ang mga tao, ipatupad ang mga batas, at bantayan ang bansa.
Habang patuloy na sinusubukan ng mga kartel na gamitin ang mga dagat, ang mga misyon na tulad nito ay mananatiling kritikal sa pandaigdigang pagsisikap na ihinto ang organisadong krimen. Ang kamakailang pag-agaw ng U S Navy ng eight hundred sixty pounds ng cocaine sa Caribbean Sea ay nagpapatunay sa kapangyarihan ng mga operasyong maritime laban sa drug trafficking. Ang paghatak na ito, na nagkakahalaga ng thirteen point five milyon, ay hindi lamang isang numero. Ito ay kumakatawan sa isang makabuluhang hit sa pinansyal na lakas ng mga kartel ng droga. Ang bawat naharang na kargamento na tulad nito ay nakakaabala sa kanilang mga linya ng supply at nayayanig ang tiwala sa loob ng kanilang mga criminal na network. Higit pa sa pera, nakakatulong ang operasyong ito na mabawasan ang karahasan, pagkagumon, at katiwalian sa United States at mga kalapit na bansa. Ang paggamit ng Navy ng advanced na teknolohiya at mga skilled team ay naging posible ang tagumpay na ito na nagpapakita ng mahalagang papel nito sa paglaban sa organisadong krimen. Kapag ang isang kartel ay nawalan ng thirteen sixty-five milyon na halaga ng cocaine, lumalalim ang pinsala. Ang grupo ay gumagastos ng malaki upang mapalago, maproseso, at ilipat ang mga gamot, ngunit ang pag-agaw ay nangangahulugan na walang kita na babalik. Ang pagkawala na ito ay lumilikha ng presyon sa loob ng kartel. Ang mga pinuno ay nahaharap sa mga tanong mula sa mga miyembro tungkol sa kung bakit nasayang ang kanilang pera at trabaho. Nawawalan din ng tiwala ang mga supplier at mamimili kapag nabigo ang mga paghahatid na nagpipilit sa kartel na muling itayo ang mga nasirang ugnayan. Ang supply chain ay naghihirap din. Kung wala ang kargamento na ito, ang mga gamot ay hindi nakakarating sa mga lansangan na nagiiwan ng mga puwang sa merkado. Ang mga kartel ay dapat gumastos ng higit pa upang makahanap ng mga bagong ruta o palitan ang mga nawalang kalakal na mas naubos ang kanilang mga mapagkukunan. Ang pagharang na ito ay nagpapakita kung paano malutas ng bawat suntok ang kanilang mga operasyon ng sunod-sunod. Ang mga epekto ay umaabot sa kabila ng mga kartel upang mahawakan ang lipunan sa kabuuan. Ang mas kaunting mga gamot ay nangangahulugan ng mas kaunting mga taong nakulong ng pagkagumon na nagpapagaan sa pasanin sa mga pamilya at mga sistema ng kalusugan. Bumababa rin ang karahasan dahil mas kakaunti ang pinaglalabanan ng mga gang ng walang tuloy-tuloy na daloy ng narcotics. Sa mga lungsod kung saan pinagagana ng droga ang krimen, maaari itong magdala ng mas tahimik na mga kalye at mas ligtas na mga tahanan. Tinatamaan din ang korupsyon. Gumagamit ang mga kartel ng pera sa droga upang suhulan ang mga opisyal at kontrolin ang lokal na kapangyarihan, ngunit ang mga pag-agaw na tulad nito ay pumutol sa kanilang daloy ng pera. Itinuturo ng Center for Strategic and International Studies na ang paghinto ng droga sa dagat ay nakakatulong na pahinain ang mga tiwaling network na ito hindi lamang sa U S, kundi pati na rin sa mga lugar tulad ng Caribbean at Latin America. Ang mas ligtas, mas malakas na komunidad ang resulta.
Ang U S Navy ay nakatayo sa puso ng pagsisikap na ito. Ang mga barko nito ay higit pa sa pagpapatrolya sa karagatan. Gumaganap sila bilang mga lumulutang na command post gamit ang mga high-tech na tool at sinanay na mga eksperto upang subaybayan at pigilan ang mga smuggler. Ang operasyong ito ay umasa sa mga radar system, patrol plane, at fast-acting boarding teams. Sama-sama, ang mga piraso ay naging isang regular na mission sa isang makabuluhang panalo laban sa krimen. Ang U S S ay seryosong nanguna sa pagsingil gamit ang Aegis radar system nito. Maaring makita ng teknolohiyang ito ang mga barkong daan-daang milya ang layo na nagbibigay sa Navy ng malawak na tanawin ng karagatan. Sinusubaybayan nito ang bilis, direction, at kahit maliit na pagbabago sa landas ng barko na tumutulong sa mga opisyal na magpasya kung aling mga bangka ang hahabulin. Gumagawa kasama ang Grabe, ang P eight Poseidon na eroplano ay nagdagdag ng higit na lakas. Gumagamit ang sasakyang panghimpapawid na ito ng mga satellite image at infrared scan upang makita ang mga detalye tulad ng init mula sa mga makina o nakatagong kargamento. Hinahayaan ng mga tool na ito na panoorin ng Navy ang target na sasakyang dagat bago pa nito nalaman na sinusundan ito. Ang mga smuggler ay nagkaroon ng maliit na pagkakataon na makatakas sa surveillance net na ito. Nang makita na ang barko, tumawag ang Navy sa Leadet four oh one, isang koponan ng Coast Guard na sinanay para sa pagkilos sa dagat. Alam ng mga ekspertong ito kung paano sumakay sa mga gumagalaw na sasakyang dagat, maghanap ng masikip na espasyo, at humawak ng mga mapanganib na sandali. Sa kasong ito, mabilis silang kumilos kaya natapos ang trabaho sa loob ng wala pang trenta minuto. Ang kanilang bilis ay nagpigil sa mga tripulante na sirain ang ebidensya o lumaban. Sa itaas, nakatulong ang M Q four C Triton drone. Ang paglipad sa fifty thousand talampakan ay nagbigay ng bird's eye view sa eksena na tinitiyak na walang napalampas. Ang pagtutulungan ng magkakasama sa pagitan ng mga tao at mga makina ay nagpakita kung gaano kahusay ang mga plano at pagkilos ng Navy. Itinatampok ng operasyong ito ang mas malaking layunin ng Navy. Ito ay hindi lamang tungkol sa digmaan o pagtatanggol. Ginagamit ng Navy ang mga kasanayan nito upang harapin ang trafficking ng droga, isang problema na tumatawid sa mga hangganan at nakakasakit ng milyon-milyon. Sa pamamagitan ng pagpapahinto sa kargamento na ito, pinrotektahan nito ang mga buhay at sinaktan ng pera na nagpanatiling malakas sa mga kartel. Ang tagumpay ay nagmula sa mga taon ng pagsasanay, pagsubok ng mga bagong tool, at pag-aral mula sa mga nakaraang misyon. Nakadepende rin ito sa pakikipagtulungan sa ibang mga bansa at ahensya tulad ng Coast Guard upang magbahagi ng impormasyon at kumilos bilang isa. Ang mga tool ng Navy ay nagbibigay ito ng isang gilid. Ang Aegis Radar at P eight Poseidon ay ginawa para sa katumpakan na hinahayaan ang mga opisyal na makakita ng kaguluhan sa isang malawak na karagatan. Ang Triton drone ay nagdaragdag ng taas at hanay, habang ang mga Leadet team ay nagdadala ng human touch para tapusin ang trabaho. Ang bawat bahagi ay magkatugma tulad ng isang palaisipan na nagpapatunay na ang teknolohiya lamang ay hindi sapat. Ginagawa ito ng mga tao.
Ang balanseng ito ang dahilan kung bakit maaaring harapin ng Navy ang mga hamon tulad ng pagpupuslit ng droga at mauna. Kung titingnan ang mas malaking larawan, ang seizure na ito ay nagpapadala ng mensahe. Maaring patuloy na sinusubukan ng mga kartel, ngunit ang bawat pagkawala ay nagpapahirap sa kanilang trabaho. Ang thirteen sixty-five million na nawala sa kanila ay hindi makakapagpondohan ng mga bagong bangka, makapagbayad sa mga opisyal, o makapag-armas ng kanilang mga gang. Sa paglipas ng panahon, dumami ang mga hit na ito na sinisira ang mga system na kanilang pinagkakatiwalaan para sa U S at sa mga kapitbahay nito. Nangangahulugan iyon ng mas kaunting krimen at higit na katatagan. Ang tungkulin ng Navy ay patuloy na lumalaki habang ang mga trafficker ay umaangkop, ngunit ang kakayahan nitong magbago sa kanila ay nagpapanatili nito sa paglaban. Sa madaling salita, ang misyon na ito ay hindi lamang huminto sa isang bangka. Sinaktan nito ang wallet ng isang kartel, pinrotektahan ang mga tao mula sa droga, at ipinakita ang lakas ng Navy. Pinatunayan ng U S S Gravely at ng mga tauhan nito na ang mga makabagong kasangkapan at matatalas na kasanayan ay kayang talunin ang krimen sa dagat. Hangga't nagpapatuloy ang mga operasyong ito, ang Navy ay mananatiling isang kalasag para sa lipunan na nagtatrabaho ng tahimik ngunit epektibo upang mapanatiling ligtas ang mundo. Ang kamakailang operation ng U S Navy sa Caribbean Sea ay hindi sinasadya. Ito ay isang malakas na pagpapakita ng tumpak na diskarte, tuloy-tuloy na coordination, at hindi natitinag na profesionalismo. Sa pamamagitan ng pagharang ng thirteen sixty-five milyon na halaga ng cocaine, ipinakita ng Navy ang lakas ng pagsasama ng advanced na teknolohiya tulad ng radar at drone na may mahigpit na pagsasanay at international na pakikipagtulungan. Ang tagumpay na ito ay nagdulot ng malaking dagok sa mga cartel ng droga na nakakagambala sa kanilang mga network sa pananalapi at nagpadala ng isang matatag na mensahe. Ang U S at mga kaalyado nito ay ganap na nakatuon sa pagbuwag sa transnational na krimen. Sa pag-asa, ang hamon ay nagbabago habang ang mga cartel ay bumaling sa mga inobasyon tulad ng mga autonomous na submarino at drone upang magpuslit ng mga droga. Upang kontrahin ito, maaaring mapahusay ng Navy ang paggamit nito ng A I at mga cutting-edge na sensor. Gayunpaman, ang teknolohiya lamang ay hindi sapat. Gaya ng itinatampok ng InSight Crime, ang pagharap sa mga ugat, kahirapan, at katiwalian sa mga rehiyong gumagawa ng droga ay mahalaga para sa pangmatagalang tagumpay. Diyan, ilagay ang iyong sarili sa sitwasyong ito. Paano mo hahawakan ang isang barko na may dalang thirteen million na cocaine? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa ibaba. Talakayin natin ang papel ng Navy sa mga pagsusumikap sa contra-narcotics. Dapat bang mas madalas na i-deploy ang mga destroyer tulad ng U S S sa mga misyon na ito? Maaring hubugin ng iyong input ang pag-uusap sa critical na isyong ito.
At tinatapos nito ang dapat ibahagi sa iyo ngayon na nagdadala sa iyo ng pinakatunay, napapanahon na mga insight na sinusuportahan ng ekspertong pagsusuri mula sa mga strategist ng militar at mga mananaliksik sa politika. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang iyong suporta ang nagtutulak sa amin na gumawa ng mas mataas na kalidad at malalim na nilalaman. Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba at manatiling nakatutok para sa aming susunod na video. See you then!